Ngayong araw ay gumawa ako ng maliit na mesa dito sa labas para may patungan kami ng gamit at pag kumakain ay meron na rin magiging kainan. At syempre nagtanim na rin kami diyan ng kamote dun sa paligid at sinimulan na rin namin na gawin itong mga kulungan ng manok. At hindi na ako gumamit ng magagandang kahoy dito sa mesa na to kasi tatanggalin din naman ito. Pansamantala lang ito habang hindi pa kami nakakagawa ng kubo. Kasi pag nakagawa na kami ng kubo ay gagawa na tayo ng magandang mesa na pangmatagalan talaga. At ito ay sasahigan ko na lang ng kawayan. Ngayon lang hindi pa kami nakakakuha ng kawayan kaya hanggang dito lang muna sa ganitong hitsura.
Ayan, pantay na.
At dahil kinulang na kami sa kahoy ay hindi na muna namin tatapusin to. At bibili muna kami ng mga coco lumber para iyon na yung aming itapos dito sa aming kulungan ng manok. So hanggang dito na lang guys, maraming salamat sa panonood at comment down below kung gusto niyo magpa-shoutout. So, maraming salamat po. God bless.